Kwentong Kalusugan.
Kwentong Kalusugan.
Panahon na para unahin ang kalusugan.
Kwentong Kalusugan. Usapang wellness and proper diet.
Para sa healthy and happy family.
Kwentong Kalusugan.
Kwentong Kalusugan.
Hi, magandang araw Kaagapay. Welcome po sa programang Kwentong Kalusugan kung saan syempre ang focus natin lagi ay ang health and wellness ng hindi lang ng iyong uh, sarili kundi ng buong family at ng buong community. Kasama po natin ngayon syempre tuwing araw ng Sabado, Miss uh, Mirna Arcega. Magandang araw po.
Magandang araw, uh, Miss Jo, at saka sa ating mga listeners ng uh, D Z A S.
Magandang araw po. Ako naman si Jo Cabrera Alabastro at ang hatid nga namin sa inyo ay kwentong uh, kalusugan, usapang uh, wellness, usapang uh, uh, pag-adjust uh, ng iyong diet uh, patungo sa healthy uh, lifestyle. At uh, ngayon nga, ano, Christmas season, Miss Mirna, no? Ano ba ang uh, mga dapat na ihahanda natin sa uh, Noche Buena at sa Medianoche na pwede nating regalo sa ating pangangatawan ng uh, ika nga eh, pag sinabi mong have a good health, eh, talagang pati yung lamesa, yung mga nakahain sa table ay mag-a-affirm ng iyong uh, wish o ng iyong prayer.
Alam mo, uh, Miss Jo, sa ora, sa araw ng mga Christmas parties, mga handaan, hindi natin uh, maaalis ang kultura ng mga Pilipino na talagang they will serve the best food for you. Uh, Siyempre, ang best na food ng Pilipino ay yung lechon. Yan ay very famous. At mga chicharon, mga, mga lahat ng mga masasarap, hamonado, morcon, uh, para masabi na ikaw ay talagang malaki ang handaan. Hindi sila nagsaserve, pansinin mo, ng mga gulay kasi yan ay hindi pinapansin. So, dito sa Kapaskuhang ito, ang hindi magbo-, hindi mo pwedeng baguhin ang kultura ng mga, um, ng mga ng mga Pilipino, kundi ikaw na lang sa sarili mo ang baguhin mo ang attitude mo sa pagharap sa mga handaan na yan. Tulad ng uh, kailangan ikaw ay conscious or mindful. Ano ang dapat mong kainin, yung mga healthy. So let's say, siyempre may mga isda dyan, may mga uh, gulay din somehow, mga salad. Doon ka pumunta at punuin mo ang plate mo ng mga gulay at punuin mo ang plate mo ng mga something that is healthy. Okay, so let's say, meron tayong menudo, piliin mo na lang yung mga gulay-gulay dyan, carrots, uh, yun ang masasabi ko.
Mm-hmm.
Kasi kung gusto mo talagang maging healthy ngayong Kapaskuhan, hindi mo kayang uh, palitan ang mga handa, kundi ikaw mismo maging conscious ka ano ang kakainin mo at ano ang pipiliin mo. Tulad niya, tubig versus soft drinks. Siyempre, huwag mo nang gagalawin yung mga drinks, na juice na nahinanda ng naghahanda. Sa tubig ka lang. O pag magsaserve ng coffee, iiwasan mo na lang yon. Sa hot, hot water ka lang. So, yung attitude mo lang ang dapat palitan.
Mm-hmm. Okay. At, ah, syempre, kung ikaw naman yung tao na maghahanda, ay hawak mo, kumbaga, ang manibela, ano? Kung, ah, ikaw yung, ah, mother na, ah, nakakapakinig ngayon o ama na nakakapakinig ngayon, and, ah, ang intention mo talaga for the coming, ah, twenty twenty-four ay magkaroon ng malusog na pangangatawan ng iyong pamilya, hawak mo ang, ah, kalusugan ng iyong, ah, pamilya, no, sa pamamagitan ng paghanda ng, ah, malusog na pagkain. Pag-avoid nga, sabi ng, ah, ating Miss Mirna, sa mga, ah, anong tawag doon, processed na mga pagkain. Ibig sabihin, mga na so, nalagyan ng sobrang salt, sugar, at mga chemical. At, ah, sa pagkakataong ito, Miss Mirna, meron ba tayo, meron tayong makakausap, ano?
Oo, tayo ay, uh, meron tayong isang uh, guest ngayon, ano, siya ay staff namin dito sa Tree of Life. Uh, siya ay tatlong taon na sa amin na nagtatrabaho as our supervisor here. Uh, magbibigay siya ng kanyang testimony paano siya natulungan ng Tree of Life dahil uh, ma, mga numero niya ay matataas, mataas ang blood pressure, mataas ang, ang blood sugar, nagtataasan at nag, matabang mataba siya noon.
Mm-hmm.
Uh, ngayon, ikukwento niya ang kanyang journey dito sa Tree of Life. Siya ay uh, si Rica Alexandria.
Okay. At, ah, habang, ah, si Miss Rica po ay, ah, nagre-ready na, no, para kausapin natin, ah, Miss Mirna. Ayan, maaari na po ba nating, ah, makausap si Miss Rica? Yan. At, ah, syempre po, itong, ah, programang, ah, Kwentong Kalusugan ay napapakinggan po tuwing Sabado yan. Kung, ah, na-miss niyo po ang ilang mga episodes po natin, pwede po kayong, ah, bumisita sa Facebook page po ng seven oh two D Z A S. At, ah, makakausap po natin ngayon si Miss Mirna, ah, si Mas Maria Rica Alexandria at ang kanyang journey, no? Excited na akong malaman.
<chuckles>
Aba, Miss Rica, matabang mataba ka daw. Yun ang pagkaka-describe ni Miss Mirna.
<chuckles> Opo. <chuckles>
Ah, ikwento mo nga sa amin yung journey to wellness mo.
Ah, sige po. First of all po, magandang magandang umaga po sa mga listeners ng D Z A S, sa mga magtatanghalian at manananghalian pala.
Good morning to you all. Um, I'm Nurse Rica and I've been with Tree of Life mahigit na three years. So when I came, yes po, when I came here po pandemic time, answered prayer po talaga itong aking trabaho dito kasi um, uh, nung pandemic na yon, nakikita ko yung mga colleagues ko na nurses na nasa hospital, tumutulong, tapos ako nasa bahay, iba ang work ko kasi noon.
Wow.
And then, um, nanalangin ako na sana gusto ko pong makatulong pero ayoko sa hospital kasi at that time talaga ang immune system, yes, ang immune system ko po is bagsak, asthmatic ako kasi sa night shift ako eh for three and a half years.
Delikado, no? Oo.
And then, uh, lagi akong high blood, pinakamataas ko is one seventy over one hundred.
Mm-hmm.
And then nakita ko tong Tree of Life, nagpunta ako dito as a part-time. Sabi ko, ah, herbal pala ito, alternative. Sabi ko, ay, puro matatanda dito, hindi, parang, kasi at that time, ano talaga ako, for, for ano ako eh, talagang uh, convention, yes, conventional talaga ako.
<chuckles> Bata ka pa kasi, Miss Rica. Oo. Mm-mm.
Sa Saudi ako nagtrabaho as a nurse and then nagpunta ako dito for also for my family, nag for good ako. And then sabi ko, ah, okay, sabi ko. And then nung na-embrace ko siya, nung nag full-time ako dito, nakita ko yung mga pasyente na mostly cancer patient ang hawak namin. So nakita ko yung kalakasan nila, tapos yung, yung, yung kung papaano nila in-embrace ang alternative.
Mm.
Sabi ko, napaka, yes, talagang sabi ko, ito yung kagalingan na naririnig ko.
Paano naka-recover, no? Mm.
Kasi na, naririnig ko nun si ma'am tuwing sa, sa Facebook Live. So sabi ko, ah, ito pala yun. Sabi ko, thank you Lord, kasi nag-iisa ako sa mga um, uh, naging instrumento ninyo.
Napasama.
Yes, and I'm very, very thankful po.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tapos nun, nung nakikita na ako ni ma'am, Rica, pataba ka na ng pataba.
Mm-hmm.
Sabi niya sa akin.
<laughs>
Sabi ko, ay ma'am, mag-hydro ka na. And then, nag-high...
Ah, Miss Rica, no, if, if, I hope you won't mind us asking, no, ah, ah, ga- gaano ba kabigat ang timbang ni Miss Rica noon?
Opo. Nung hindi pa ako po nag, uh, nagbubuntis, nasa seventy-eight pa lang ako, seventy-seven.
Mm-hmm.
Nag-hydrocolonics ako. And then, uh, six session, and then nag-start na ako ng every two weeks. Kaso, when I'm losing weight, I got pregnant. <laughs> So, sabi ko, ano ba naman yan?
<laughs>
Okay lang, okay lang naman na pumapayat na ako, nagiging mata, ano na, pregnant naman ako, so lalaki na naman ako.
<laughs>
And then, uh, nung journey ko, nung buntis ako, ito na.
Mm-hmm.
So, um, uh, nung late pregnancy ko, nag, uh, ano ako na G D M, gestational diabetes, and then ang high blood ko is talagang, um, blood pressure ko is very, very high, nasa one sixty over one hundred.
Mm-hmm.
Lagi ako nagpapaalam kay ma'am na, ma'am, kailangan ko po mag-rest. And then, nung time na yon, kasi yung baby ko din is malaki.
So to cut the short sto-, uh, the long story short, talagang after ko ng, um, manganak, eh di nag-a-upgrade kasi kami sa Tree of Life. So we want our patient na every year may upgrade, meron kaming mga workshops na, so ako yung face ng cooking workshops, ng mga, sabi ko, ay ako pala ang face.
Uh-huh. Mm-hmm. <laughs>
So, nakikita, yes, nakikita ko po yung itsura ko mismo sa, sa mga reels, sa mga upload na video.
The pressure is on you.
Hala, yung, yung uniform ko, nakatayo pa lang ako, pero putok na putok na yung mga bilbil ko.
<laughs>
Tapos sabi ko gano'n, ay, hindi to po pwede. Tapos, uh, one time, parang napapansin ni ma'am na I'm not really that, um, energetic. Tapos nagsabi ako sa kanya na, ma'am, ang, uh, aking, uh, blood sugar is two hundred forty-eight. Every day yon. Tinatago-tago ko pa sa kanya kasi papagalitan niya ako. <laughs> Eh. Kasi nga, ang laki ko nun. I was eighty, eighty-one, eighty-two.
Mm-hmm.
Imbis na pa, pabaksak ako ng weight ko, pat-, pataas ang pataas.
Mm-hmm.
Sabi niya sa akin, ay Rica, hindi na maganda yan, ha? Sabi niya gano'n. Kasi yung mga anak mo, tapos yung may baby ka pa, which is true. Tapos every, every week, parang ang ano ko is, ang, ang blood pressure ko one forty ninety, one fifty ninety, parang kailangan ko na naman mag-rest.
Mm-mm. Mm-hmm.
So, na, <laughs> natatamaan na yung aking work dito.
<chuckles>
So, and then, nakikita ko yung mga anak ko. And then, all of a sudden, and then yung <laughs> face ko nga sa F B, yung parents ko, yung kuya ko, ate ko na, uy, ano ka ba, mag-, magpapayat ka naman, ikaw yung, ikaw yung nakikita dyan. Tapos, paano sila mai-encourage na mag-, maniwala sa'yo, you're giving health teachings, how to be healthy, and you yourself, you're fat.
Oo nga naman. <laughs>
Parang ganon.
Mm.
Tapos sabi ko ganon, okay, sige. And, and then ito na po, yung ten-day program ni ma'am. Um, talagang, uh, uh, re-, religiously, ginawa ko po yun, uh, weight management plus the remedies of diabetic. Um, uh, noong time na,
Ay, Miss Rica, sabi mo, ah, gestational yung diabetes mo.
yes, nung u-, natanggal, nung, nung naka-recover ako, ang sarap kumain eh.
Nung nanganak ka, natanggal.
<laughs> Kasi breastfeeding.
Ah, di ba? Oo, oo naman, relate ako dyan.
<laughs> Yes.
<laughs>
Ang sarap kumain. So, breastfeeding, ganyan. Ala, yan na.
Oo.
So, sabi ko, hindi na talaga okay. Kasi if you're, uh, may di-, kung mataas ang sugar mo, parang feeling mo fatigue, parang tinatamad ka, parang lagi kang antok na antok, ayaw mong kumilos.
Lagi siya, oo. Mm-mm.
So, nakikita yon, it reflects sa work ko, which is, uh, hindi ko naman siya, um, tinatanggi kasi talaga nararamdaman ko yun. And then, uh, sinabi
Mm-hmm. And Miss Rica, sabi mo yung ten-day program, no, nasubukan mo siya.
Opo, nasubukan.
Eh, ah, interesado akong malaman, alin doon sa ten-day program yung pinakamahirap?
Yung kumain ka ng puro raw vegetables.
<laughs>
<laughs> Hindi ko kinakaya, pero nakaya ko. <chuckles> Nung una kasi ano, every ti an ang aking motivation is my daughters.
Paano mo kinaya?
Tatlo kasi sila, eh.
Hmm.
So, meron akong nine-year-old, actually ten na siya, and then four, and then yung baby ko. So, kung mawala man ako or hindi ako makapag-function well at my young age na hindi ko 'to, um, agapan, paano sila?
True.
Lagi yes, lagi ko 'tong sinasabi sa patient, this is not only for you, but also for your loved ones. This is the uh, a gift. Your health is a gift for your loved ones. So, simula nun, every time nakakain ako, ito na naman, gulay na naman, parang gano'n.
<laughs>
Sabi ko, hala, sige, sige, okay na. And then, parang nagiging, you, you'll get used to it eh. You'll get used to it kung anong kakainin mo. After the ten-day program, yes! Hindi pa doon natatapos.
Oo.
<laughs> Kasi, <laughs> ang nangyari dyan, ano na, black rice.
<laughs> Akala mo pwede na uli, ah.
So, one of our supervisor also, um, ay gusto ko rin siyang i-thank you kasi Miss, Miss Van and si Ma'am Mirna din nag-encourage sa akin mag-black rice, brown rice, or yung red rice. Um, na-try ko rin kasi yung adlay before, pero syempre medyo siya, uh, pricey, so nag-black rice kami.
Pricey 'no? Mm.
So continuous na siya and, uh, yung two hundred forty-eight, forty-seven ko, nagda-down talaga siya. Yung last na check ko is one hundred nine na lang ang aking sugar.
Uy, oo. Maganda na yung numbers mo, ah.
Yes, maganda na siya. And, uh, yung aking, uh, blood pressure, hindi na siya tumataas unless nag-aaway kami ng asawa ko. <laughs>
<laughs>
So, yun lang. Yun lang yung time na yun. <laughs> Pero ngayon po, nako-control.
Mhm.
It's, it is already been controlled and hopefully po magtuloy-tuloy kasi ayoko naman itapon yung mga, um, uh, naumpisahan ko dito. And, uh, I'm always thankful. Imagine from uh, eighty, eighty-one to sixty-eight point six kilos na ako ngayon.
Uh-huh.
So, yes, for <laughs>
Wow! Ang taas ng num ang ganda ng numbers mo, twenty twenty kilos.
Yes. Yes po, for, um, late ng August, sa mga end of August, September, October, November, December. So talagang ang hirap, ang hirap-hirap.
<chuckles>
Nung una kasi hindi ko sinasabi sa kanila na nagda-diet ako, so nagka-crash diet ako to the point na parang hindi na ako makagalaw, hindi na ako makain ng lunch. Tapos tinuruan ako ni ma'am na ganito, sumali ka sa ten-day program, ganyan. So here I am, medyo mataba pa rin, pero nandoon na sa pagiging sexy.
Moving forward, oh, pagiging healthy.
<laughs> Yes po. Yes po. Healthy and sexy po.
Oo. <chuckles> Ang ganda nung ano, nung, um, sinabi mo na hindi lang 'yan para sa'yo, eh, that is for your children, for your daughters, and for your family.
<laughs> Yes. Yes.
Talaga naman, eh, 'no, kung mahal mo yung kapamilya mo at gusto mong makasama sila ng mas matagal, there should be an effort and yung Ah, conscious decision <laughs> na kahit ayaw mo ng hilaw.
Totoo po yan. Yes. Mm.
Pero wait lang, ah, paano mo nakain yung hilaw?
<laughs> Ano yung mga lettuce.
Bigyan mo kami ng tips.
<laughs> Ano, pikit mata. Kunwari lechon.
<laughs> Parang hirap imaginin. <laughs>
<laughs> Pero po kasi, um, dito po kasi sa Tree of Life, we, they are, uh, we are, um, doing the our own dressing. So, noon pa lang natitikman ko na siya and super sarap po talaga. Doon sila bumawa, bumabawi talaga sa dressing, even it's raw vegetables. Kasi mga ano yan eh, mga cucumber, mga lettuce, mga carrots.
Hmm, mm.
So pag dinagyan na ng, ng dressing ng Tree of Life, eh, iba na talaga ang leveling niya.
Dressing.
Talaga makakain, makakain na siya.
Aba. Okey. Last na lang dun sa mga ano, um, interested, yung mga at yung mga patient, paano mo sila ini-encourage na magpatuloy?
Yes po.
Kasi talagang yung ten day program na yan, ah, pag iisipin mo palang ten days kang, ah, I cannot imagine. Pero ikaw, paano mo sila ini-encourage bilang tatlong taon ka na sa Tree of Life?
Ano, motivation. Kukuha sila ng motivation. Katulad, lagi ko talaga itong sinasabi, motivation, kung hindi nga sa sarili mo, tingnan mo yung mga taong mahal mo. Pa, pag, pag, sabi, i-, iisipin mo kasi na kung para lang to sa sarili ko, okay lang eh, kahit mataba ako eh, oo.
Wag na lang 'no, <laughs> tanggap ko na ba yung sarili ko.
Pero kung, yes, pero kung para sa kanila, kasi sila ang masasaktan eh kapag nagkaroon ka ng mga health issues o kaya kung biglang kang na heart attack because of your weight, sila ang mahihirapan, sila ang iiyak.
<laughs> True, mm.
So ang motivation talaga sa inyo is your loved ones, tsaka yung mindset nyo na you, you, you want to be healthy, you want to function well, um, madami ka pang pangarap na aabutin. Kaya yun po ang laging-lagi kong sinasabi sa kanila. Um, uh, dito po sa Tree of Life, we make sure that our patient is, uh, well-loved, well taken care of. Talaga isa lang po kaming family dito.
Mhm, that's good to know. Thank you so much. Yan po ang ating, ah Gusto mo bang batiin yung daughters mo?
Thank you so much po. <laughs> Maraming maraming. Ay, mga tatlo kong mga anak, A J and Jinjin, and aking, uh, baby si Elise, and also ang aking napakabait na asawa <laughs> na hindi na ako na-high blood.
Ayun. <laughs>
<laughs> Well, thank you so much and Merry Christmas po sa lahat-lahat ng mga listeners ng D Z A S.
<laughs>
Please be healthy. Alam ko po na, um, ma-, hindi maiwasan ang kumain ng lechon, ang mga meat. Pero please po, um, uh, as much as possible, Gulay-gulay kasi mahirap na talagang bawiin ang nasimulan.
Mm-hmm.
So wag nating itapon ang nasimulan natin dito sa Tree of Life, lalong-lalo na po sa mga patient na nagtiwala sa amin, na nag-undergo din po sa program nito. Thank you so much. Thank you, thank you po.
Thank you, Nurse Rica. Yan po ang ating uh, nakausap, si Miss uh, Maria Rica Alexandria, no? Napaka-pleasant na kanyang personality at isa siya sa mga mag-a-attend sa inyo na makakasama ninyo sa inyong journey to wellness. Ayan. At uh, talagang ang ano ang persona niya ay charming, gaya nga ng sinabi ni Miss Mirna kinukwento niya. And uh, ang family, ano, Miss Mirna, you are blessed to have uh, Miss Rica sa part ng Tree of Life uh, Wellness Center. And uh, dun po sa mga interesado po, Miss Mirna, ano nga po ba briefly, no, yung mga kasama nung ten-day program na yan na pwedeng iregalo natin sa ating mga mahal sa buhay ngayong malapit na ang Christmas?
Okay, dalawang programa meron kami. Isa yung tinatawag na <clears throat> outpatient, no, uwian sila, at saka may tinatawag na in-house, mag-i-stay in sila yung medyo walang disiplina sa pagkain at medyo serious cancer, tapos yung medyo yung uh, may kidney failure na, na hindi nila kaya makontrol ang pagkain, yun ay kailangan natin i-in-house dito para masubaybayan natin sila at uh, ma-monitor natin sila within ten days. Yung, pero yung kung kaya mo naman i-control ang sarili mo, then pwede kang outpatient, no? So yun ang dalawang, dalawang programa namin. At kung halimbawa naman uh, ikaw ay uh, palagay mo ay uh, hindi mo kaya yung pareho, meron pa kaming third na programa, yung tinatawag na Detox Getaway. Ngayong January ito, January twenty-five, twenty-six, twenty-seven, nagaganapin ito, mag-i-stay ka dito ng three days, two nights. Yan, tuturuan namin kayo uh, ng sari-saring pamamaraan para maging healthy ka. This will be your jump start to a healthy lifestyle. So yan ang ating mga programa dito na surely makakatulong sa iyo na ma ating mapababa ang blood sugar, mapababa ang blood pressure, ma-normalize yun, hindi tayo gamot ng gamot. At the same time, no, uh, you will look ten years younger at you will lose weight ten pounds in just ten days. So yan ang ating ma-offer dito sa Tree of Life. At ito pa, ngayon ay kami ay uh, open para mag-adopt adopt a patient for this Christmas. At uh, gusto namin sanang mabigyan yung mga cancer cases.
Mm-hmm.
Kung meron kayong kaibigan, kakilala o kamag-anak, ah, na merong cancer, tawag lang kayo, meron tayong pamamaraan para mag-join dito sa program na libre. Pero isa lang ang pipiliin namin, so may papagawa kami sa inyo at kung kayo ay pumasa, makakaroon kayo ng libreng programa na nagkakahalaga ng eighty-eight thousand for free at ikaw gagaling na, may libreng treatment ka pa.
Okay, so yung mechanics po ay itawag niyo lamang po sa Tree of Life Wellness Center. Ano po ang contact details, Miss Mirna?
Ang contact details namin ay landline, uh, eight seven seven six, three seven four two. Ulitin ko, eight seven seven six, three seven four two. At ang aming, uh, cellphone number, zero nine four nine, five nine seven, nine nine one one. Ulitin ko, zero nine four nine, five nine seven, nine nine one one.
Okay po, ayan. At ah, ah, maraming salamat, ah, Miss Mirna, no, sa inyo pong ah, nagpapatuloy na advocacy para po sa mas malusog na mga Pilipino. And ah, we look forward, no, sa susunod na taon ay talagang ah, mas marami po sa atin ang ah, magkakaroon ng healthy lifestyle. Saan nga po ba matatagpuan ang Tree of Life? Meron po ba kayong ibang ah, branches, Miss Mirna?
Ah, sa ngayon, ito pa lang ang meron tayo dito sa one oh three Washington Street, Merville Park, Parañaque City. Pero hopefully, very soon, magkaroon kami sa malapit sa Tagaytay.
Wow! Malapit sa Tagaytay.
Yes. Ah, yes.
Ano na, diretso bakasyon na, no?
Yes, yes, yes.
Oo. May tanong dito, Miss Mirna, kailangan pa po bang magpa-appointment bago po do- pumunta dyan sa inyo?
Oo. Yes, oo, kasi siyempre ayaw natin magpatong-patong ang ating pasyente, lalo na ngayong pandemic. I mean, uh, nag-iingat pa rin tayo sa COVID. Kaya mas mabuti na by appointment tayo, kaya tawag na kayo. At, uh, meron din kaming, uh, libreng, uh, diagnostic test sa mga D Z A S listeners, free virtual consultation. So tawag lang kayo.
Okay. Tatawag lang po kayo doon sa number na, again nga po, Miss Mirna?
Uh, eight seven seven six, three seven four two at zero nine four nine, five nine seven, nine nine one one.
Okay. At dito na po nagtatapos ang programang Kwentong Kalusugan, kung saan ang kwentuhan ay patungkol sa kalusugan di lamang ng iyong ah, pamilya kundi ng community. Ako po ang inyong nakasama, si Jo Cabrera Alabastro, at
Ako si Mirna Arcega from Tree of Life Wellness Center.
Hanggang sa susunod na episode po. Pagpalain po kayo ng Panginoon at maligayang Pasko at manigong bagong taon.
Kwentong Kalusugan.
Kwentong Kalusugan.
Panahon na para unahin ang kalusugan.
Kwentong Kalusugan. Usapang wellness and proper diet.
Para sa healthy and happy family.
Kwentong Kalusugan.
Kwentong Kalusugan.